Sa mundong puno ng ingay, minsan ang tinig ng pagod ay nananatiling tahimik. Sa bawat halakhak, may mga luhang hindi natin napapansin. Sa bawat taong inaasahan, may puso ring unti-unting nauubos. Ito ang kwento ng mga taong laging nandyan para sa lahat. Pero walang nakakakita kung paano sila unti-unting nawawala. Paano ako? Gusto kong magpahinga, pero paano sila? Gusto ko nang tapusin lahat, pero paano sila? Ako yung bunso na dapat ay inaalagaan. Pero ako ang naging sandalan. Lagi ako ang sandalan. Ako ang takbuhan. Ako ang tagaunawa kahit wala nang matira sa akin. Gusto kong tapusin, bitawan ng bigat, pero paano sila? Kung ako ang inaasahan, ako ang huling baraha, ako ang last card ng pamilya. Lagi silang nauuna, si mama, si papa, si ate, si kuya, mga pamangkin, kaibigan, lahat sila. Ako, kailan? Pagod na ako, pero tahimik lang. Umiiyak sa gabi pero ngumingiti sa umaga. Kahit wala na ako, binibigay ko pa rin kung ano ang meron ako. Araw-araw, tanong ko'y paulit-ulit. Kumusta sila? Okay ba sila? Kumain na ba sila? Pero ako, may nagtanong ba kahit minsan kung ayos pa ba ako? Ginusto kong maging lakas nila kahit ako'y pagod na. Ngumiti ako kahit luha na ang tunay. Lumaban ako para sa kanila kahit wala nang matira para sa sarili ko. Pamilya, kaibigan, mga mahal sa buhay, lahat sila inuuna ko. Pero ako, ako'y naiwan sa likod ng sariling mundo. Hindi ako naghahanap ng gantimpala. Hindi ako umaasang mapansin, pero sana kahit minsan lang may magtanong, paano ka na? Pagod na rin ako, bunsong anak, pero parang ako ang tumayong magulang. Pagod na rin ako, pero kailangan kong magpakatatag kasi kapag ako ang bumitaw, sino nang kakapit para sa kanila? Pero paano ako? Kailan ako iiyak ng walang pigil? Kailan ako matutulog ng walang iniisip? Kailan ako mamahalin gaya ng pagmamahal na binigay ko? Hindi ako mahina.
Matatag ko. Kasi wala akong choice. Pero minsan, gusto ko na ring maging mahina. Kahit saglit. Kahit sandali lang. Sa likod ng bawat ngiti, may pagod na hindi nila alam. Sa katahimikan ng gabi, sa gitna ng mga tanong at pag-aalala, sana may makakita. Sana may makadinig. Hindi para akuin ang bigat, kundi para lang itanong ng taos-puso, paano ka na? Dahil sa mundong ito na laging tanong ay kamusta sila, panahon na rin siguro para itanong, paano naman ako? At sa bawat araw na lumilipas, pakiramdam ko'y unti-unti akong nauupos, tulad ng kandilang nagbibigay liwanag. Pero walang nakakakita na natutunaw na pala ako. Pagod na akong magsabing okay lang ako, dahil matagal na akong hindi okay. Pero sino bang may panahong makinig? Sino bang may oras para tanungin kung buhay pa ba ako? Hindi lang kung humihinga pa ako. Ang totoo, matagal ko nang tinatago yung mga ayoko na. Ilang beses ko na silang nilunok dahil baka kapag sinabi ko, sabihin lang akong kaya mo pa yan. Pero hindi ba nila naiisip na minsan ang kaya pa ay ang sigaw na ayoko na? Gusto kong sumigaw pero walang makakarinig. Gusto kong kumawala pero baka masaktan sila. Kaya ako na lang, gaya ng nakasanayan, ako na lang ang masasaktan. Ako yung laging nandyan sa huli, pero bakit parang ako rin ang laging nawawala sa huli? At kung dumating ang araw na mapagod na talaga ako, yung wala na akong kayang ibigay, wala na akong maialok na ngiti, wala na akong mailuha, sana maalala nila, hindi ako bumitaw dahil mahina ako. Bumitaw ako dahil wala nang kumakapit sa akin. At kung wala na ako, sana hindi lang nila tanungin kung bakit. Sana balikan nila lahat ng pagkakataong pinili kong manahimik kahit gusto ko nang sumigaw. Kasi sa dulo ng lahat ng ito, hindi ko kailangan ng marami. Hindi ko kailangan ng engrandeng salita o ng sorpresang yakap. Kailangan ko lang kahit isang tao. Isang taong tapat na titingin sa akin at magtatanong hindi dahil may obligasyon, kundi dahil may malasakit. Paano ka na?